You everything. Say you love, love me together. Never stop and never whatever.
Hello Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So narito na ang ayuda na at update pa. Kaya naman narito at panoorin. So kitang-kita sa ngiti ni Donny na pagkadating pa lamang ni Belle ay sobrang saya na. Kaya naman itong si Belle ay very proud kay Donny Pangilinan. Kaya naman narito ang kaganapan noong natapos na ang show ng kanyang movie. At syempre walang nagbago dahil yakap pa din pagkatapos ng panoorin ang movie. Kaya naman, proud na proud si Belle sa'yo, Donny. Thank you for watching this video and see you on my next one.
You everything. Say you love, love me together. Never stop and never whatever.